So yung guys, ngayon pala ay mag-iigib kami ngayon ng tubig. Ayan. Kasi ah uh, ano. So ito nga pala guys yung aming ano, uh, iigibin. Ayan. Ito yung gripo. Bali ano kami ngayon, ah uh, nagdadayo kami dito para mag-igib ng tubig. Kasi kung sa tubig, meron din kami tubig na galing sa uh, parang nawasa rin, pero hindi siya pwede isabaw sa kanin o kaya sa ano, isabaw sa uh, mga ulam, ano. Kasi ano siya, may lasang uh, chlorine. So hindi siya pwede. So ngayon ay magigib tayo dito sa libre. Libre to guys. Ito yung aming igibin. So yun. So, yan. Yan. So ito nga pala guys, eh, di ba ito, di ba? Ay, may tubo.
Hmm.
Ay, ito, ito, ito. Ito nga pala guys, yung tubo niyan, yan. Papunta yan doon sa ano, sa bundok. Ayan, ito pala guys ay libre to. Wala naman to bayad. Ito. So dito, anlian tubig, walang binabayaran kasi nga libre. Compare doon sa ano, may metro, may bayad doon, pero hindi naman ma may sabaw sa kanin o kaya sa ano, sa sinabawang isda ngaya o kasabaw sa gulay, kasi may lasa yon, medyo may lasa. Ito, wala, walang halo tong chlorine. So mapresko, mapresko, mapresko siya, saka hindi dumaan sa ano mga ano, mga tawag dito, purifier.
Malakas na kahit pa kinokontrol ko lang yung tubig. So, yun lang talaga dito. Ano nga ito? Ito yung aming service, yan. Kailangan pala, kailangan pala may service dito kapag, ano, kapag nag-igib dito ng tubig kasi medyo malayo yan. Doon sa amin, malayo. Nasa ano pa yan, nasa isang barangay ang, isang barangay yung, ano, ah, dadaanan bago makarating dito. Kaya medyo malayo din. Kailangan may sasakyan talaga. So marami ditong ano nagigib na taga doon, doon sa ano sentro, galing sentro. So minsan dito ay naka ano, pila-pila. Ngayon ay walang pila. So okay. So yung guys, so ito nga pala guys yung ano, yung tubo. Ayan, yung tubo. Ayan o, yun ang size ng tubo punta dito. So malaki kaya mapurisa yung tubig. So saka ano pala, sa amin ay ano, ay sa, sa umaga walang tubig. Darating hapon na. So kailangan talaga merong ganito ka. At saka ano doon talaga, kailangan mo doon mag ano, mag-imbak ng tubig. Saka hindi naman yun ano, hindi naman iniinom. Compare dito, pwede siyang inumin, pwede iyam. Compare doon sa ano, may bedroom. Ito ay libre, walang bayad. So, yung guys, bakit pala ako nagtatagalog dito, pero taga rito ako, Bicol, Bicolano din ako. Pero nagtatagalog ako dahil sa uh, hindi man ano lahat uh, Bicol yung aking ang nanonood. May ano kasi na Tagalog, hindi mo maunawa yung Bicol. So, kailangan talaga magtagalog.
So ito pala guys, kung bakit ako ano, itong vlog ko pala guys ay ano, parang about to sa aking sarili, sa mga ginagawa ko sa buhay. Yon, sa trabaho man o sa pansarili kong ginagawa. Yun, araw-araw, yun pala ang aking binablog. Yan. Bali, yung nakaraan ay wala akong masyadong ginawa kasi busy. Ng lag, ano, lagnat. So ngayon ay nakaka-recover na rin ako. Kaya yun, gumagawa na rin ako ng video. Yun, ano pa, libre na sa tubig. Hindi na bibili dito. Sa, dito, dito sa aming probinsya, ganito, libre. Pero may ano kasi na time na ano, hindi ko gusto may bayad. Dito doon, meron din bayad. Yung merong chlorine, yun, may bayad doon. May, may metro. Pero kami ay nagpatakod, nagkabit din kami noon. Pero yun nga, hindi man maga, hindi man siya maano, mainom. Kasi may chlorine. Hindi man pwede initin. Kasi iba ng lasa. Pero ito nga, oh, libre. Galing sa bundok, libre. Malamig talaga. Saka, meron din kami dito, ano, refilling station, yung thirty, thirty pesos per container. Iba ya?
Hmm.
twenty-five?
twenty-five.
twenty-five. Okay. Hindi ba ito? Magaan lang eh. So yung guys, tapos na kami mag-igib ng tubig. Ngayon ay babalik na kami doon sa bahay namin. Babalik na kami doon sa bahay para
Ah.
sa igib. Makainom na. So yun, yun na guys. So yun, babalik na kami doon guys. So salamat guys sa inyong panonood kasi medyo malayo pa aming lalakbayin. Bali, puputulin ko muna itong aking vlog. So salamat guys sa inyong panonood. Okay na.